For today's video, usapang caregiver tayo. Sa mga nagpaplanong mag-caregiver, para lang may idea kayo kung ano ang usual na ginagawa namin bilang isang caregiver. So, usapang trabaho tayo for today's video. Intro muna, syempre. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. Wala pang tulog ang person. Sure! So for today's video guys, may pag-uusapan tayo. At sa video na to guys, isasagutin ko lang yung mga usual na nagtatanong sa akin kung gaano ba kahirap yung maging isang caregiver. So sa mga hindi pa nakakaalam guys, ang trabaho ko ngayon is caregiver. At proud ako doon bilang isang caregiver. Kasi ang caregiver is talagang isa sa pinakamahirap na trabaho at marangal na trabaho, kaya proud ako doon. So sa video na to guys, ay sasabihin ko lang naman yung mga basic na ginagawa namin bilang isang caregiver para lang sa konting kaalaman sa mga curious at sa mga gusto din na maging isang caregiver someday in the future. Tiyan. Ganon. So ayan, ang video na to is makukuhanan nyo ng konting idea. Kasi syempre, sa mga gusto mag-start bilang isang caregiver, dapat alam nyo yung mga bagay na to. So yun. Based sa experience ko guys, matagal na ako nag-caregiver. So halos nag-start ako mag-caregiver 2012. So 2012, nagke-caregiver na ako guys. Graduate ako as midwifery. Naging related talaga na trabaho ko is more on caregiver. So, so far, nakailang pasyente na ako. Tapos, graduate naman kasi ako as midwifery. So, medyo related talaga. <laughs> Related as a medical yung pinagtapusan ko. Bilang isang, nagtapos ako as midwifery, may idea ako about sa pag-aalaga ng matanda kasi meron kaming assessment, caregiving na units nung nag-aaral pa kami. So, may idea na ako about sa pag-aalaga ng matanda. So, story time lang, no? So, ang pinakaunang-una ko talaga naging trabaho dito sa Maynila bilang isang caregiver. Shout out nga pala sa lahat ng mga caregivers dyan. Proud ako sa inyo. Be strong lang sa atin. So, ayun. Sa mga nagtatanong guys, kung mahirap ba mag-isang caregiver? Ano na yung mga basic na ginagawa? So, ang sagot sa tanong kung mahirap maging isang caregiver, ang sagot doon is yes, mahirap. Kasi wala namang trabahong madali. So, ngarag pa ako talaga guys kasi wala pa akong tulog. Ako yung duty kahapon, 24 hours duty ko. And ngayon, kailangan ko matulog pero kailangan ko munang gumawa <laughs> ng vlog. So, ayun, kailangan ko muna maggawa ng video para may ma-edit ako pagbalik ko sa trabaho ko. So, ayun na nga, ikwento ko lang, no, sa mga nagtatanong kung mahirap ang maging isang caregiver. Oo, mahirap ang maging isang caregiver talaga, promise. Nakaka-relate ako sa lahat ng mga nahihirapan. So, sa mga nagtatanong kung ano yung mga common na ginagawa bilang isang caregiver. Ang caregiver, guys, is usually, talagang alaga namin is matanda. Common sa atin na pag sinabing caregiver, ang alaga talaga is matanda. In charge kami na palakasin yung matanda, alagaan kung ano yung kanilang mga routine. Sa mga nagtatanong kung ano yung mahirap alagaan, kung lalaki ba or babae na matanda. Para sa akin, In my own experience, <laughs> yes, <laughs> sa sarili ko ba, sa mga na-experience ko kasi nag-alaga na ako ng bali tatlong babae, dalawang lalaki. So, sa experience ko, masasabi ko, mas mabilis talaga alagaan ang lalaki. Lalaki kasi yung lalaki, hindi, sa experience ko lang ba, pag lalaki kasi yung alaga mo, hindi siya maarte. Katulad ng ibang matatandang babae, talaga masusungit. Aminado tayo dyan, masusungit yung matatandang babae, hindi mo alam minsan anong gusto nila mangyari. Sa lalaki is parang ang bilis lang. Ang masasabi ko sa mga nagtatanong kung ano yung mas mahirap alagaan, kung lalaki o babae, para sa akin, mahirap alagaan yung babae. Yan, yung babae talaga yung mahirap alagaan. So, ayun. Okay, yung mga common na ginagawa bilang isang caregiver ay, usually kasi pag caregiver ka, in charge ka sa pagba-vital signs. Mga related sa medical yung pinag-aaralan, alam na nila yan yung vital signs. Yung kukuha na mo ng BP, SpO2, yung ano yun, oxygen, RR, pulse rate, mga ganon. So, temperature, yun yung usual na ginagawa ng isang caregiver. Kailangan dapat marunong ka maganon. And yung mga caregiver, usually talaga may mga talent yan. Marunong yan kumilatis ng itsura ng kanilang pasyente. Kung kailangan, bilang isang caregiver, dapat alam mo kung ano yung normal na pagmumukha ng patient mo. Kasi pag may hindi normal, alam mo yun eh. Isang titig mo lang, makikita mo. Pag matanda kasi talaga yung hawak mo, guys, kailangan mo yung dapat alam mo kung ano talaga yung normal na itsura nila o kung hindi na maganda yung kalagayan nila, dapat alam mo yun. Nakikita mo yun sa itsura, sa facial expression nila, dapat alam mo yun. Bilang isang caregiver din, kailangan mo yung mahabang pasensya. Mahabang pasensya kasi may mga matatanda. Yung common, yung usual na sakit ng matatanda is yung tinatawag na dementia. Dementia kasi is yung, sa Tagalog, yung nalilimutan na nila kung ano yung mga ginagawa nila, kung ano yung mga dapat nilang gawin, ganon, yun nakakalimutan nila. And diabetic, okay? So pag mga ganon, kailangan dapat aware ka sa mga dapat mong gawin. Pag naging isang caregiver ka, guys, mai-immune ka sa amoy ng tai, amoy ng ihi. So yun, mai-immune ka na doon. Masasanay ka na yun na lagi everyday yung mai-encounter mo. At masasanay ka rin na kailangan mong magbigay ng exert effort, magbigay ng lakas para maalalayan sila, lalo na pag mahina na yung alaga mong matanda. At pinakamahirap, guys, is yung bedridden na. Mahirap na talaga alagaan yung bedridden, guys. Kung papipiliin ako bedridden or mobile patient, mas pipiliin ko talaga yung mobile patient, yung naglalakad pa. Kasi medyo mabilis alagaan, medyo mabilis i-handle, ganon. Pag bedridden na kasi, guys, is ikaw na kasi lahat na ng lakas, ikaw na yung magbibigay, ikaw yung magli-lift, ikaw yung bubuhat sa kanya. At so parang ikaw na lahat yung gagalaw para sa kanya. Pero pag Pag mga nakakalakad pa, so kailangan mo rin talaga mag-exert ng effort na i-maintain yung kanyang routine na exercise para yung katawan niya stable ba, yung nakakakilos pa, nakakagalaw pa. Kasi once kasi na tinigil mo yung pagpapa-exercise sa alaga mong matanda na yung kahit mahina na, katulad ko, sa experience ko ngayon, yung alaga namin is naka-peg tube na. Pag sinabing peg tube, nakatubo na siya, hindi na siya yung normal na kumakain sa bibig kasi nga nagkaroon siya ng history sa lungs na nagkaroon siya ng infection, nagkaroon siya ng tubig sa lungs. So, ang sinuggest ng doktor na para ma-extend pa ng mahaba yung buhay is lagyan na lang ng peg kasi every time na every time nakakain yung pasyente namin, sasamin malalagyan yung baga ng tubig. So, magkakasakit. So, infection. So, yun yung magko-cause ng mas mabilis na pagkawala. So, sa ngayon, yung alaga namin guys is milk na lang din yung nilalagay namin. So far, malakas pa siya guys. Nakakapaglakad pa siya, nakikipag-usap pa siya ng maayos, nakakapagbasa pa, nakakapanood ng TV, nakikipagbiruan pa sa amin, alam yung gano'n. Parang, kumbaga, ang pagiging isang caregiver, kailangan mo rin talaga na yung dedication mo sa alaga mo, bigay mo talaga yung best mo na pag nag-alaga ka kasi ng matanda, parang iisipin mo na kailangan madugtungan ang buhay nila, kailangan humaba yung buhay nila, kailangan lumakas sila. Yun yung itatak mo lagi sa isip mo. Kasi ganun ako. Halos lahat ng nag-aalaga ng matanda. Ganun yung ano namin, ganun yung goal namin talaga na once na nag-alaga ka ng matanda, at talagang aalagaan mo na umextend ang buhay. Kasi syempre, iba pa rin sa feeling na naalagaan mo siya ng mahabang buhay. So far, proud ako na may mga naaalagaan, mga naaalagaan ko tumatagal. Sa trabaho naman is walang madali, diba? Lahat naman ng trabaho mahirap. So, ang atin lang, nasa nagdadala na lang yun. Kung talagang gusto mo yung ginagawa mo, mahal mo yung ginagawa mo, why not, diba? So, doon sa mga nagtatanong kung hindi ba daw kami nandidiri sa tae ng alaga namin, sa tae ng pasyente namin, hindi na guys, immune na kami sa mga ganong paraan. Kasi, mas gugustuhin namin na maging manormalize yung pupo ng alaga namin. Kung kinakailangan, dudukutin namin yung tae ng alaga namin, dudukutin namin yan para lang lumabas. Kasi, pag ang tae hindi na ilabas ng everyday, doon maraming nakukuha ng sakit eh. Maraming nakukuha ng infection pag yung hindi nakaka-regulate ng tae yung matanda. So far sa alaga naman namin ngayon is regular siya. Maganda. Ang lakas-lakas niya na, kahit nakapeg lang siya. So yun, ang pinaka-challenging talaga sa amin as caregiver, lalo na pag naka-tube na yung alaga nyo. Katulad namin, every 4 hours kami nagigising pag kami ang duty. Every 4 hours, magbibigay ng feeding. So, kahit gabi yon, madaling araw, magbibigay talaga every 4 hours kasi hindi pwedeng magutom yung pasyente. Kasi gatas na nga lang eh, liquid na lang yung nilalagay sa kanya. Hindi siya pwedeng sobrang tagal na hindi makakain kasi manghihina siya. So yun, ang kalaban lang talaga namin yung puyat. Sa mga gusto mag-caregiver, sa mga willing mag-caregiver, dapat ready yung katawan nyo sa puyatan. So ayan, kung nakikita niyo.
Ay, wag is real. <laughs> Yun lang. Pag caregiver ka kasi talagang hindi maiiwasan yung pagpupuyat. Kaya kailangan talaga, kaya madalas din ako nagte-take ng mga vitamins kasi kailangan natin yung pampalakas ng immune system. So ayan, sinasabi ko to kasi for sure, alam ko maraming curious dyan na malaman nila kung ano talaga yung usual na ginagawa bilang caregiver. So, ito na yon, okay? Kung may plano ka mag-caregiver, kailangan malakas ang loob mo, mahaba ang <laughs> pasyensya mo, di ba? Tapos, malakas ang katawan mo. May presence of mind, yon, ganun. And kailangan maalaga ka sa pasyente mo. Kailangan yung goal mo, humaba pa, ma-extend pa yung buhay nila. Yun. Yun yung dapat nasa isip. Halos lahat naman ng trabaho, kung ang dedication mo na gusto mo maganda yung trabaho mo, talagang tatagal ka sa trabaho mo. So far, ako, sa trabaho ko ngayon, tumagal na rin naman ako. Nasa 4 years na ako dito sa alaga ko. Pero yung mga dati ko ring alaga, umabot din ako ng 2 years, 3 years, ganon.
Wow!
So, tumatagal ako sa mga inaalagaan ko, guys. Kaya sinishare ko to sa ibang mga nagtatanong at sa ibang naku-curious para at least kahit paano, alam nyo na kung ano yung usual na ginagawa namin mga caregiver, di ba? So, ayan, sa mga caregiver na katulad ko yan, shout out sa inyo. Mabuhay tayong lahat. More patient and God bless you all. So, ayun, that's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Medyo mahaba na yung vlog ko, guys. So, ayan, medyo inaantok na ako, guys. <laughs> Kailangan ko na matulog, guys. <laughs> Bye!